Hello, children! How are you today? Kumusta kayong lahat? Sa ating episode today, pagpapatuloy na natin ang ating aralin sa Marungko Approach. Pero bago tayo magpatuloy sa ating susunod na aralin, balikan muna natin ang mga napag-aralan natin sa ating huling video or ating huling aralin. Natatandaan niyo pa ba ito? Napag-aralan natin ang tunog o pagbigkas ng E at O. Sige nga, magbigay nga kayo ng salitang may E at O. Ano pa? Very good, kids! Isa. Oso. Isda. Okra. Very good, kids! Ngayon naman, handa na ba kayong magpatuloy sa ating susunod na aralin? Great job! Ang ating pag-aaralan ngayon ay ang tunog o ang salitang ang. Ang. Kaya naman, makinig ng mabuti at mag-enjoy sa ating aralin. Ngayon naman, makinig ng mabuti at sasabihin natin ang tunog o paano bigkasin ang salitang ito. Si teacher muna at pagkatapos ay kayo naman. Ang, ang, ang. Ngayon, subukan nyo nga ito. Well done, kiddos! Ngayon naman, ang nakikita nyo sa inyong screen ay kaparehas lamang ng binasa natin kanina, ngunit nakasulat ito sa maliliit na titik. Tara at basahin natin. Ang, ang, ang. Kayo nga, subukan nyo ito. Very good, children!
Mga bata, laging tatandaan na ginagamit natin ang salitang ang kapag tayo ay tumutukoy sa iisang bagay lamang. Halimbawa, ang ballpen. Ilan ang hawak kong ballpen? Isa. Kaya naman, gagamitin ko ang salitang ang. Ang ballpen. Susunod, ang pabango. Ulitin ko, ang pabango. Bakit ko ginamit ang salitang ang? Dahil ako ay tumutukoy sa iisang bagay lamang. Iisa lang ang aking hawak na pabango. Ang pabango. Ngayon naman, tara at basahin natin ang mga salitang ito. Ang ama. Ulitin natin. Ang ama. Very good. Ngayon, kayo nga ang bumanggit nito. Well done, kids! Susunod na salita naman, ang mama. Ulitin natin, ang mama. Kayo nga, subukan nyo itong basahin. Isang beses pa. Very good! Susunod na salita, ang aasa. Ulitin natin, ang aasa. Subukan nyo nga itong basahin. Great job!
Susunod na salita, makinig ng mabuti. Ang masa. Ulitin natin. Ang masa. Kayo nga, basahin niyo ito. Very good! Susunod na salita, ready na ba kayo? Ang sasama. Ulitin natin. Ang sasama. Ngayon, kayo naman. Very good! Para sa ating susunod na salita, makinig ng mabuti. Ang masama. Ulitin natin. Ang masama. Kayo nga, basahin niyo ito. Very good! Ngayon naman, basahin natin muli ang mga salitang ating mga binasa. Ang ama. Ang mama. Ang aasa. Kayo naman. Good job, kids! Susunod na mga salita, basahin natin muli. Ang masa. Ang sasama. Ang masama. Kayo nga, basahin niyo ito.
Well done, children! Susunod naman, ang ama. Ang ama, aasa. Aasa ang ama. Kayo nga, basahin niyo ito. Very good, kids! Susunod naman, sasama sa masa. Ulitin natin. Sasama sa masa. Kayo nga, basahin niyo ito. Well done! Ngayon naman, basahin natin ang mga salitang may gamit ng salitang ang. Ang aso. Ulitin natin. Ang aso. Kayo naman. Very good. Susunod naman, ang bola. Ulitin natin. Ang bola. Ilan ang bola na nakikita nyo sa inyong screen? Ito ay isa lamang. Very good. Kaya naman, ginamit natin ang salitang ang. Ulitin natin, ang bola. Good job, children!
Susunod na salita, ang mata. Ulitin natin, ang mata. Kayo nga, basahin nyo ito. Great job, kids! Susunod naman, ang silya. Ulitin natin, ang silya. Ang silya ay kulay asul. Kayo nga, basahin niyo ito. Very good, kids! At ang panghuli, ang lapis. Ulitin natin, ang lapis. Kayo nga, basahin niyo ito. Very good! Ilan ang lapis na inyong nakikita? Isa. Kaya naman, ginamit natin ang salitang ang. Good job, children! Para sa inyong takdang aralin, magbigay ng 5 pangungusap na gamit ang salitang ang. Sabihin ito kay mommy, kay daddy, kay ate o kay kuya para malaman ninyo kung tama ang inyong mga sagot. Thank you so much for joining me in our lesson for today, kids. Nag-enjoy ba kayo? That's great! Kung gusto nyo pa ng ganitong klaseng educational videos, don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel. At pwede nyo ring i-follow ang ating Facebook page, Teacher Marj Online Teaching. I'll see you again in our next class. Bye, kids!
Hey kids! You're watching Teacher Marj Online Teaching.